Humingi naman ng paumanhin si Senator Robinhood Padilla sa Senado matapos ulanin ng batikos ang larawan ng kanyang asawa na nag-I V drip session sa loob ng kanyang opisina. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa apat na liham na ito, idinaan ni Senator Robinhood Padilla ang paghingi ng paumanhin sa mga opisyal ng Senado, pati na kay Senate President Juan Miguel Zubiri at Senate Committee on Ethics Chairperson Nancy Binay, matapos mag-viral ang post sa social media ng drip session ng kanyang asawa na si Mariel Padilla na ginawa umano sa opisina niya sa Senado. Nakasaad dito ang paghingi niya ng paumanhin sa insidente noong February nineteen. Hindi niya raw kailanman naisip na ipagwalang bahala ang mga umiiral na alituntunin ukol sa seguridad ng Senado, pati na ang hindi pagbibigay galang sa institusyon. Nilinaw din niyang walang intensyon ng kanyang may bahay na ipagwalang bahala ang mga umiiral na patakaran ng Medical Bureau. Makakaasa raw na hindi na mauulit ang ganitong uri ng pangyayari. Para sa ilang kapwa senador ni Padilla, hindi na kailangan palakihin ang issue.
Yung paghingi ng paumanhin ay is a sign of uh, uh, being humble, it's a sign of humility.
Ah, hindi naman siguro niya ah, kagustuhan din niyang ganyan na maging issue na malaki na hindi mo ina-expect na lalaki ng ganyan. So siguro, ah, accept na lang natin yung kanyang apology. Especially si Mariel din naman nag-apologize.
Sa isang ambush interview kanina, may panawagan din si Padilla.
Alam nyo, tigilan nyo na yung political issue na yan. Nakaka, ano, sa totoo lang. Ang dami nating dapat pag-usapan. Hindi siguro yung ganitong.
Nitong weekend, humingi na ng tawad si Mariel at nilinaw niyang hindi niya intensyon na siraan o sirain ang integridad at dignidad ng Senado. Nilinaw din niyang vitamin C drip at hindi glutathione drip at ang intensyon niya umano ay maging inspirasyon sa iba na sa kabila ng pagiging abala sa iba't ibang aktibidad ay maaari pa ring gawing prioridad ang kalusugan. Nauna na ring nagbigay payo si Senator Nancy Binay na bilang public figures dapat daw ay may kamalayan sa responsibilidad sa publiko at isipin din na may kasamang kapanagutan ang pagiging artista, lalo na kung senador ang asawa. Di nga lang sigurado ni Binay kung nasa jurisdiksyon ng Ethics Committee ang usapin dahil hindi naman miyembro ng Senado si Mariel, pero kailangan pa rin daw nilang silipin ang pangyayari. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.